Nilinaw ng PHIVOLCS na kahit na nagkaroon ng phreatic eruption ng Bulkang Mayon ay hindi pa kailangang itaas ang alert level ng bulkan. Maliban dyan, isang volcanic earthquake din o ang uh, kanilang naitala matapos ang aktibidad nito. Si Rod Lagusad sa detalye.
Walang dapat ipangamba pero dapat manatiling alerto. Yan ang payo ng PHIVOLCS sa publiko sa nangyaring phreatic eruption sa Mayon Volcano nitong linggo. Nananatili sa alert level two ang Mayon pero magandang indikasyon na ipinapakita nito.
Prior to that, wala tayong uh, volcanic earthquake. Magandang indication kasi yung volcanic earthquake na may tumataas na magma kasi kapag umaangat yung magma, binabasag na yung mga bato and that would produce earthquake. So dito, ibig sabihin walang magmang tumataas. So hindi natin kailangan mag-raise ng alert level kasi nga wala namang magmang tumataas and for now,
Nangyayari ang phreatic eruption sa mga bulkan kahit nasa alert level zero ito. Iba ito sa magmatic eruption kung saan umaakyat ang magma sa surface o ibabaw na kadalasang explosive o sumasabog.
when you say phreatic eruption, um, this is this happens when you have hot materials coming into contact with water. Um, so uh, meron sa bunganga ng Mayon Volcano, meron pa tayong mga hot uh, volcanic materials coming from last year's um, eruption. So may mga naiwan pa doon sa bunganga. And then kapag uh, may uh, tubig, pwede kasing mag-produce siya ng uh, steam. And ito na yung uh, uh, yung plume na nakikita natin.
Ayon sa PHIVOLCS, walang kapasidad na malaman bago mangyari ang isang phreatic eruption. Paalala ng ahensya na huwag pumasok sa six kilometer permanent danger zone kahit nasa alert level zero ang bulkan.
Kasi nga, pwedeng magkaroon ng rockfall events or um, landslides, nagkaroon ng uh, phreatic eruption. And uh, this may produce pyroclastic density current events or yung tinatawag ng mga taga Bicol na uson um, uh, running down the slopes of Mayon Volcano. And it's the same manner, yung mga aircrafts din natin, huwag lumapit doon sa uh, crater kasi nga po, uh, anytime sa, sa tingin natin, kalmado yung Mayon Volcano, and then kapag lumapit tayo, kakaroon na ng phreatic eruption.
Kaugnay nito, wala namang naiulat na may volcanic ash na umabot sa isang populated area kasunod ng phreatic eruption. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.